Alam nyo guys, nakaka-disappoint lang kasi sayang yung nilagay ko na ano yun, na crispy fry, hinalo ko dito sa harina. So, habang hinahalo ko siya is nakita ko ito. Ayan oh. Ayan. Yung parang maliliit siya na uod. Ayan oh. Tapos ito pa. Oh, akala ko nga isa, isa lang or dalawa. Tapos inalis ko siya isa-isa. Kaso, ayan oh, gumagalaw. Gumagalaw. Tapos ayun pa. Ayan, ang dami eh.
Oh, no!
Ang dami Uod. So, inuuod din pala yung harina kapag nai-stock siya. Medyo matagal na kasi yung ano eh, yung harina. Ay, nakakainis. Sayang. Ayan oh. Isa, dalawa, tatlo. And talagang gumagalaw siya. So guys, ito na yung pangalawang harina na kinuha ko dun sa lagayan namin. So nilagay ko siya dito sa labas para mas makita ko siya talaga ng malapitan. So ayan oh. So para siyang kuto. Yan. Ito pa. Oh, diba? Grabe, ang daming ganyan. Tapos ngayon ko na-confirm na dito nga sa harina galing yung maliliit na parang uod. Ayan siya, oh. Ayan. Ang dami. So, hindi siya sa crispy fry. Doon siya mismo sa harina. Grabe. Nakakatakot naman to.